间，大家应该都有注意到脚下。
Bye guys!
You can do
Lola na ako guys. Huh? Parang na akong
Uy, Susing!
Oh! Ngayon!
Dito ka pala?
Oh, bakit?
Punta tayo sa taas.
Anong meron doon?
Maganda yung Ferris wheel. Sumakay tayo.
Eh, hindi naman ako sumasakay ng ganon.
Sumakay nga tayo. Dedare kita.
Hindi ako sumasakay ng ganon. Natatakot ako.
Huwag matakot. Okay lang yun. Harapin mo yung takot mo.
Ayoko nga.
Eto, bibigyan kita ng premyo. Sumakay ka doon.
Teka lang, teka lang. Wow, one thousand!
Wow! one thousand yan. Kaya mo?
Ito ba to?
Oo, legit yan.
Sige. one thousand! Sige, tara, tara, tara.
Game?
Game, game, game.
Go!
Tara guys, sa taas. Sa pinakataas tayo pupunta guys. Sa rooftop. Kasi from hanggang ninth floor lang yung elevator nila. So, kailangan nating mag escalator papunta dun sa rooftop nila. Let's go guys! You know, you know, you So guys, nandito na sa taas yung Ferris wheel, oh, nandun. Tara guys, tara tignan natin. Napakataas guys. Guys! O M G! Yan guys. Guys, so andito na nga kami sa tuktok ng mall, sa pinaka-rooftop nila, ano. So nandito na kami at ayan na yung Ferris wheel, guys. Oh yes! Yan guys, oh. Shit, natatakot ako pero sa ngalan ng one thousand guys. Sayang naman yung one thousand guys. So nasa tuktok tayo ng mall at sasakay pa tayo ng Ferris wheel. O M G! Sheesh! Tara guys, tignan natin kung kaya natin guys. Let's go! Guys, tara, bili tayo ng ticket guys. Para sumakay na tayo ng Ferris wheel guys. Ni hao. Ticket na kami papunta sa Ferris wheel guys. Sasakay na kami. My gosh. Tara na. Sasakay na tayo guys.
Game ka na?
Sa ngalan ng one thousand. Uy, Uy, kinakabahan ako gagi.
This is it, guys.
Uy, guys! Uy, shit, guys. Shit, guys.
各位大朋友、小朋友，你们好，欢迎搭乘梦时代购物中心 Open 小将摩天轮。
Uy.
Conquer your fears.
大家好，Open 酱提醒大家，如在搭乘途中有遇到间，大家应该都有
one oh one. Let's go.
Oh, guys.
注意到脚下踏着的地方。
Ay, guys!
You can do it.
Guys, ang taas niya, guys. Oh my God!
Wow! Ayun pala ang ganda dito. Tamang kulay ng bahay.
Guys, pusang gala. Nandito na kami sa taas. Napakataas na ng pwesto namin, guys. Pusa, kinakabahan na ako. Woo! Shit. Ayun, oh. Taas na namin, guys. Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. Oh my God! Tuktok na kami, guys. Ano ka to? What the F? Ang taas, guys.
Highest tower ng ano, Kaohsiung.
哎，跟着 Open 酱的魔法棒，一起 看到东边吧。
Hindi naman, mas mataas pa yun. Grabe, guys. Kita nyo ba yan?
那里可是人文荟萃的凤山，还有南岛风情的屏 东哦。
Napakataas. Ay. Oh my God.
来。
Guys, nautot ako.
Huwag naman.
Baba, guys, nandito na tayo. Nakababa na tayo at buhay. Ay, nakaya natin, guys. O M G, let's go! Go, guys. Guys.
Thumbs up!
Yes! So yun na nga guys, na-try na natin ang Ferris wheel dito sa Dream Mall. So okay naman siya guys for experience. Ano lang siya, pang viewing lang, hindi siya mabilis. So okay, okay siya, all goods. Hindi siya masyadong nakakatakot. Yun nga lang, sobrang taas talaga. Pero okay naman. Nakaya naman guys, sa ngalan ng one thousand. Okay? All goods. Thank you for watching. Bye-bye! <laughs> Uy, saan ka dumadaan dito? <laughs> Boo! Oh. Ano pa? Ano ba yan? Ano, ano ba yan? Kumakain mo sa... Cut, cut, cut! At ito ay ang fear of heights. Tulad nun, pupuntahan natin yung pinakamataas na Ferris wheel. Ang Ferris wheel na yun ay nasa tuktok ng mall. Kita nyo naman guys, nasa tuktok siya ng mall. So, napakataas nun. Sasakay tayo doon ngayon. Pupuntahan natin. Let us go!